Magandang gabi po mga kamisteryo. Isa po ako sa mga tagapakinig mo. At gusto ko lang po na mag-share ng karanasan namin sa sinasabi nilang duwende. Ito po ay nangyari sa kapatid kong lalaki. Nasa edad 16 pa lamang po siya ng mga panahon na iyon. At ako naman po ay nasa 14 na taong gulang pa lamang. Mahilig po kasi ang kapatid ko na magpaabot ng hanggang alas 9 ng gabi sa labas noon. At minsan pa nga ay lagpas pa. Hanggang sa hindi pa ito sunduin ay parang di pa gugustuhin na umuwi. Ganito po ang nangyari. Isang gabi po ay hinahanap po siya dahil kakain na po kami ng hapunan. Lagpas alas 8 na po ng gabi iyon. Nakita ko naman po ito. At agad na sinabihan na kakain na kami kung kaya't kailangan na niya na umuwi at naghihintay ang hapagkainan. Sumunod naman po ito kamisteryo. Gawa din ng maaari rin kasi siyang masermonan kung magpapatagal-tagal pa siya. Pag-uwi po ay nagreklamo na ito na masakit daw po ang hinlalaki ng kanyang daliri sa paa. Pero imbis na ayuin nila mama at papa ito, ay pinagalitan pa nga siya. Dahil napakalayas daw kasi at kung hindi pa nga ito susunduin para sabihan na umuwi at maghahaponan na, ay tila di pa ito makakaisip na umuwi. Matapos namin na maghapunan, ay naiwan kaming dalawa ni kuya sa sala para manood munang sandali habang nagpapababa ng kinain. Habang kami ay nanonood, napansin kong parang umiiyak tong si kuya. At ayun na nga, tama ako. Umiiyak nga siya. At dahil nga daw ito sa sakit ng daliri niya. Dali-dali kong pinuntahan sila mama sa kwarto nila. Sinabi ko kay mama na umiiyak nga si kuya at masakit po ang daliri nito sa paa. Pagkatapos ay sabay-sabay naming tinungo si kuya sa sala. Tinanong siya ni mama kung kaya daw ba nito na mailakad ang paa. Dahil kailangan muna nila na maglakad syempre. At kung magkakaganon ay maghahanap ng masasakyan para madala siya sa ospital. Nag-tricycle na lang sila mula sa amin hanggang sa ospital at naiwan ako sa bahay na mag-isa.
Makalipas lang rin ng halos isang oras ay nakabalik rin sila dahil malapit lang din lang naman ang ospital. Sa C3 pala kami nakatira, kamisteryo. At yung ospital ay doon lamang sa President Diosdado Macapagal Memorial Center. Alam ito ng mga listeners na taga-Caloocan. At wala namang masama kung sasabihin. At ayun nga, kamisteryo, nakauwi na nga sila. Pero pinagtataka nila ay bakit nung pagdating daw sa ospital ay biglang di na daw masakit yung daliri ni kuya. At kung kaya naman wala nang maibigay na diagnose yung doktor na tumingin doon sa daliri niya sa paa. Tapos nung matutulog na kami, nakita ko na naman na umiiyak itong si kuya. Kasi namamaga na yung hinlalaking daliri niya. At sobrang sakit na daw kaya pinainom na lang muna ng pain reliever na akala namin ay naging epektibo dahil nakatulog naman siya. Kinaumagahan, umiiyak na naman si kuya. At dahil pa rin sa masakit at talagang namamaga na ang daliri nito sa paa. Kaya napagpasya nila mama na patignan na nga siya sa albularyo. At doon na nga nakita sa pagtawas sa kanya na may natamaan siyang maaaring bahay raw ng duwende. At nakita rin sa tawas na mukhang sa ilalim ng truck ito. Siguro dahil yung mga hugis na nabuo mula sa tunaw na kandila. Ewan natin, sabi ng albularyo eh. Hindi naman tayo marunong para kumontra, di ba? Kaya naman agad nito na tinanong si kuya kung bakit niya naman natamaan ito. Gawa ng mukhang nasa ilalim ito ng kung anuman o ng truck. At sumagot nga yung kapatid ko sa tanong ng albularyo. At sinabi nga nitong si kuya na may sinipa daw siya na lata nung gabi na hinahanap ko siya para kumain na. At napunta nga daw yung lata doon sa lumang truck na abandonado. At marahil, nandun po banda yung pinamamahayan ng duwende. Kaya ito ginantihan. Medyo namangha nga daw sila mama, kamisteryo, dahil nasaksihan nila mismo ito. Habang ginagamot daw si kuya ay nakita ni mama yung pag-impis ng namamagang daliri ni kuya sa paa. Parang instant nga daw eh. At nang makauwi na nga sila sa bahay, kamisteryo, eh 100% na okay na talaga si kuya.
Partida sa albularyo. Mukhang malakas daw siya, sabi ni Mama, sa ganong uri ng mga nilalang dahil ni hindi nga kinailangan na mag-alay. Katulad ng mga napapanood o napapakinggan natin na kinakailangan pang mag-alay ng buhay na manok o nung kung ano-ano pang mga prutas. Kaya mula noon, kamisteryo, ay naniwala na kami na may mga lamang lupa, duwende o mga maligno, katulad rin ng mga engkanto na talagang umiiral sa mundong ibabaw, na hindi lang tao ang nabubuhay sa mundo at pati rin ibang nilalang na di natin nakikita. Kaya maging mapagmatiyag tayo at huwag pabara-bara ng kilos. Hanggang dito na lamang po, kamisteryo. At maraming salamat po.